Sa video po na to ay meron lang akong i-share sa inyo about dito sa PFL, kung ano po ang gamit ng PFL. Ang ibig pong sabihin ng PFL, ito po ay free fader listen, no? Ibig sabihin, ito po ay from dito po sa input, dumaan ng ating tone control, yung high, mid, tsaka low, at hindi siya nakarating ng fader, no? Pre-fader listen. So ibig sabihin, itong PFL po ay hanggang input lang papunta dito sa ating pinaka tone control. At mapapakinggan natin yan individually kada input, at meron siyang PFL na naka-assign sa kanya. Kada channel merong PFL. At ito po ay ginagamit sa ating headphones. Dito, phones. Diyan po lalabas yung audio niya kapag ka, like for example, meron tayong naka-input dito na audio dito sa ating channel 1. At pag ito po ay pinindot natin, mapapakinggan natin yung tunog ng channel na to doon sa ating headphone. At mayroon pa isang function, no? Makikita natin dito yung pinaka level ng kanyang audio. Pagka prines ko yung PFL, ayan po. Dito natin masiset kung hanggang saan yung ating level ng input. Ayan siya. So ito gamit na gamit kapag nag-set tayo ng gain. Ayan. Meron siya ditong arrow na 0. May nakalagay dyan 0. So dapat yung ating audio level ay hanggang dyan lang. Kasi pag sumobra tayo, yan po ay magdi-distort na siya. Okay, pakita ko lang ng buo. Ayan guys, pag pinihit ko yung ating gain, pag nilakasan ko, ayan siya. So dito natin mamomonitor yan sa PFL. Pag in-off ko yung PFL, wala. Pag on, meron. Ito po yung gamit ng PFL para ma-set natin yung level ng ating gain at para ma-monitor natin sa pamamagitan ng headphone kung ano yung signal na nandito sa ating channel. At yun nga, meron siyang individual na PFL. Ayan po. So ayun guys, sana ay may natutunan kayo sa video to, at kung ito po ay inyong nagustuhan, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share at subscribe. Thank you so much po for watching and God bless po sa ating lahat.